Kung pwede mo siya maging girlfriend.
Teka lang, te, te, teka lang, mayroon akong nakita. Pare ko, papa, pare ko, okay gandang dalaga. Sandali, sa, sa, sandali, at aking lalapitan. Kay bilis mo o umalis, bigla kong naiwanan. Bago pa kong maunahan, akin ang lalapitan. Miss, miss, ano nga bang pangalan? Ikaw na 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 na, pwede bang magpakilala? Larawan mong magara, hindi na mabura sa, sa, sa isip ko na na.
Pwede ba tayo maging mas higit sa magkaibigan?
Kilala, gandang aking nakita, sadyang nakakahalik.
Pwede ba kita maging girlfriend?
Na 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 na.